konte, Opo. Meron po kasi akong panungalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klasing ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung for peace. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong maip, meron tayong ax, meron tayong uh, tupad. Meron pang akap, yata, mo. May akap. Pagka po sinuman natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayan nasa panig ng Maralita, Sekretary, uh, eh, correct me if I'm wrong, kung uh, nagkamali ako ng pagcompute pero, pero parang 194 billion pesos lahat eh. Uh, tama po yan. Karamihan yan sa DSWD. Yes, sir. Pag pa yung MAIP, Tupad, yung dole, yung Maib, para sa para health para yan para yung para. Tupad, di di uh, uh, dole yes, yes. yung aix dswd and so on That's and so correct, forth correct. 194 billion pesos ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan kasi naghanap po ako uh, nagtatanong tanong talagang hindi ko po ma-a ma certain kung, uh, kung talagang yung limang ayuda na yon ay napunta doon sa talagang dapat kapuntahan. Yeah. Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population, numbering about 5.5 million households, or about 25 million to 27 million poor Filipinos. Sa estimate ko po, itong lima na ito, na kung ito'y naibigay talaga sa talagang targeted na sector, baka naging Maging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos, kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal, pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo. Mm -hmm. Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mr. Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about 25 to 27 million Filipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say 200 to 234 kilowatt hours. Ilibri na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be 120 billion pesos. Makakatipid pa po, po tayo ng about 74 billion. Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating may bibigay. Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkata si pamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines. Libre. Hindi po ba practical yun? Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang DSWD kung ilan yung natutulungan ng 4 piece Yung 4 piece po walang masyadong problema doon, correct, sapagkat conditional po 'yon. Correct. At so, yan po mayroong guidelines. Correct. So, Pero pagka yung maip na po, yung AICS, yung TUPAD, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala 'yan. Ay okay. yun. uh, yung pagkaalam ko may data 'yan ang 4 uh, piece no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AICS. So, meron po data sa papel. Pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat uh -huh. lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, uh -huh. talagang sinusuyod ko. Kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about 40,000 to 50,000 uh -huh. people, talaga pong tatanungin ko sino uh -huh. po ang nakatanggaw. Wala pong sumasagot mm uh -huh. So kailangan pong ma-check. Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical. Oh. Na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila. Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila. Oh. Ang alam ko rin do sa lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo, hindi po, meron... 20 kilowatt hours lang. Ang nasa lifeline po, okay, ko hindi lang. po 120. Yeah, ulitin ko lang, pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre. Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilotars, 35%. Kabisado oh, oh, ko po yung secretary, ladderize okay. po yan. Okay. Katapos-tapusan po, po ang lifeline, yes. 20 kilowatt hours. That's Parang ang right. isang... Ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, yung 29 days, hindi okay. na sa gagamit. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to. Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na, hin na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector. Mm. na lang natin base kasi ako, po. Ako, kaya ako binanggit ito, ako isang ayon ako na da dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas. Ngayon, akala ko kasi ko kontra ka kanina, Secretary. Hindi, sangayon nga ako eh. At dadagdagan mo pa pala. Uh, at Kasi rin-review na rin namin to ngayon. Dahil Salamat na po. Na hindi napapatupad. Salamat po. Salamat po. Ngayon.